Renz, ano yung problema nito?
Meron siyang ano kuya?
Mayroong
May flasher sa indicator. Kabilaan.
tapos
Tapos pag hazard, meron din. Pero sa bulbs, ano?
ay dito sa ano niya, wala. Sa likod,
Opo, pati sa likod, wala din. Wala din po.
wala rin. Pero kompleto naman lahat.
Ito po.
Meron.
Brake light.
Pero nawawala to. Ganyan talaga siya.
So mayroon na naman tayong mga katropang ito-troubleshoot na kakaibang problema ng NMAX version 2. Kung mapapansin nyo mga katropa, mayroong signal light sa indicator niya kaliwat kanan. Tapos yung screen niya nagba-blackout, nagpa-flashing. Kapag signal light mo sa kaliwa, mayroon sa indicator, pero dito sa mismong ilaw, blanco, wala. Pero pagdating mga katropa sa kanyang dashboard, nagpa-flashing yung signal light indicator niya sa kaliwa. Sa likod din, hindi rin umiilaw. So yun yung problema mga katropa ng motor na ito, kakaibang problema ng NMAX version 2. Yung ganitong klaseng problema mga katropa ng NMAX version 2, napakabihira lang, pero pangalawang beses ko na ito magagawa mga katropa. Kaya sa video na ito, matututunan natin mga katropa kung paano isolve yung ganitong klaseng problema para kung sakali naka-encounter kayo ng ganitong klaseng problema sa inyong motor o sa motor ng inyong customer, at least mga katropa alam nyo na yung gagawin nyo at hindi na kayo mangangapa sa pagwawiring. Malaking bagay ito mga katropa sa ating pagdi-DIY o sa ating panghanap buhay. Mga katropa, kung gusto nyo magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, pwede nyo akong sadyain sa aming shop doon sa Kibaol. Kung galing kayo sa bayan ng Lingayen, hanapin nyo lang yung CSI Lingayen. Diretsuhin nyo lang yon hanggang makita nyo yung tulay ng Baay. Heto na yung tulay ng Baay, lagpasan nyo lang yung tulay na ito. Pagbaba ng tulay, kumaliwa kayo. Pagkatapos natin kumaliwa, dumiretso lang tayo hanggang madaanan natin yung dalawang tulay.
Pagkababa nyo sa tulay na ito, 50 meters nasa bandang kanan kami. At heto na nga mga katropa yung ating munting shop. Maraming maraming salamat mga katropa sa walang sawang pagsuporta at pagtitiwala sa amin sa inyong mga motor. So heto na mga katropa yung harapan ng ating NMAX version 2. Tinanggal natin yung kaha dyan kasi andito mismo yung mga fuse ng ating battery. So dito sa fuse mga katropa, sa bandang kaliwa yung fuse box na to, mayroon tayong titignan na fuse dito mga katropa, yung 7.5 na fuse. Dito sa bandang taas, ito yung fuse na mga accessories natin. So titignan natin mga katropa kung putol ba yan o pumutok yung fuse na 7.5. Kung putol yung fuse na to mga katropa, ang ibig sabihin niyan may grounded doon sa wiring, hanapin natin yung grounded. Pero pag hindi naman putol, ang ibig sabihin niyan mayroong loose sa wiring pero hindi grounded. So ito mga katropa yung ating 7.5 na fuse. Kung mapapansin natin yung pinakagitna ng fuse, hindi naman putol mga katropa at hindi naman disconnect. Kaya ang ibig sabihin nito mga katropa, walang grounded sa motor na ito pero mayroong loose connection. Yan yung unang ginawa natin mga katropa. Tinignan natin yung fuse kung putol or hindi para malaman natin mga katropa kung ano bang klaseng pagtutroubleshoot yung gagawin natin sa motor na ito. Kung maghahanap ba tayo ng grounded o maghahanap tayo ng loose connection. Since na hindi naman putol yung fuse mga katropa, loose connection yung hahanapin natin. Dito sa ating dashboard mga katropa, kung makikita nyo rito, meron tayong socket mismo ng dashboard. Aalisin natin yan dahil meron tayong gagawin sa socket ng ating dashboard. So heto na mga katropa yung socket ng ating dashboard. Sa socket ng dashboard mga katropa, meron tayong makikitang dalawang red wires. Itong dalawang red wire na ito mga katropa sa socket ng ating dashboard, dapat kahit hindi naka-on yung susi ng ating motor, mayroon dapat itong positive supply galing mismo sa battery kahit nakapatay yung ating susian. So para ma-check natin mga katropa kung mayroong positive supply doon sa ating red wire, kailangan natin siyang gamitan ng test light. So napaka-importante mga katropa na kapag tayo nagwa-wiring o nagto-troubleshoot, meron tayong test light na ginagamit. Ngayon mga katropa, since na positive supply yung hinahanap natin, kailangan itong test light clip natin ilalagay natin sa body ground. Pwede dyan sa body ng ating computer box kasi ground din naman yan, or sa body ng ating display. Pero minsan mga katropa, sa display walang supply ng ground, kaya dito na tayo kukuha sa ating computer box. Kapag nailagay nyo na sa body ground yung test light clip nyo mga katropa, dito sa socket ng ating dashboard, ite-test light natin yung dalawang red wire. Dapat umilaw siya kahit hindi nakasusi yung motor. So hindi siya umilaw. Yung isang red wire natin hindi umilaw. At isusunod natin mga katropa yung isang red wire uli, dapat umilaw.
So hindi rin umilaw mga katropa, ang ibig sabihin nito, kung hindi pumutok yung fuse kanina, ang ibig sabihin nito mga katropa, yung red wire natin mula rito hanggang sa battery, nag-loose connection yung red wire natin. Bago ko gawa ng paraan mga katropa, isisigurado ko muna kung talagang wala bang supply ng positive itong ating red wire. Kaya ang ginawa ko mga katropa, binalatan ko yung bawat wire ng ating red wire at i-test light muli natin yung wire para siguraduhin na natin kung wala talagang supply. Itong isang red wire, okay, walang supply talaga. At itong isang red wire pa, okay, walang supply talaga mga katropa. So confirm na mga katropa na walang positive supply yung ating red wire at kumpirmado na natin na yung red wire ng ating dashboard panel ay loose connection doon sa mismong harness. Since na hindi naman pumutok ang fuse pero walang supply yung ating red wire. Ngayon mga katropa, dahil nga walang supply ng positive yung ating red wire, ang ibig sabihin lang niyan, doon mismo sa loob ng ating harness, putol yung ating red wire. Ngayon kung kakalkalin natin yung harness, lalaslasin natin yung harness wire natin, lalo lang dudumi at lalo lang mapapasukan ng tubig at lalo lang magkakaroon ng loose connection at corrosion. Kaya ang gagawin natin dito mga katropa, pinakamadaling paraan at hindi na rin masisira ang inyong harness or hindi nyo nabubuksan, ang gagawin natin dito, puputulin natin yung dalawang red wire na yan. Pagkatapos nating maputol yung dalawang red wire mga katropa, pagsasamahin natin silang dalawa. Ganito yung gagawin natin mga katropa, yung red wire mismo galing ng ating panel, pagsasamahin natin. Tapos dito naman mga katropa sa ating U-box, sa ating battery, aalisin natin yung battery cover natin kasi meron tayong gagawin dito. Yung dalawang red wire na pinagsama natin doon sa socket ng ating panel, ipapagapang natin hanggang dito sa battery.
Dugtungan mo ng wire to, magkasama yung dalawang yan, huwag mong pag-iwalay na. Dugtungan mo ng wire, ipagapang mo hanggang positive, pero maglagay ka ng fuse. Tapos I terminal ah.
So ito na mga katropa, yung fuse na nilagay natin na pinagapang natin mula doon sa dalawang red wire ng ating dashboard panel at nilagyan natin ng I-terminal. Tapos ito naman yung Y-connect niya mga katropa, inalis na natin dahil nalulobat yung motor ng customer kaya inalis natin yung Y-connect niya. So ito naman yung ginawa natin mga katropa sa socket ng ating dashboard panel, yung dalawang red wire, pinagsama natin tapos pinagapangan natin ng wire papunta doon sa battery at nilagyan natin ng fuse. So pwede na natin ito ibalik mga katropa at itesting na natin kung mawawala ba yung problema ng motor ni boss. So subukan na natin mga katropa, isusi natin. Kung kanina mga katropa, pag sinusi natin nawawala yung mismong dashboard natin, ngayon hindi na nawawala. Ngayon pag sinignal light natin sa kaliwa, mayroon na siyang signal light dito sa kaliwa rin, umiilaw na, gumagana na. At dito rin sa likod mga katropa, ganun din.
Nagsisignal light din. Sa kanan naman, Renz, yan sa kanan. Okay, good na yon. Umilaw na rin yung ating signal light sa kanan. At dito sa harap, umiilaw na rin yung signal light sa kanan. Hazard, Renz. Okay, gumagana na rin mga katropa yung hazard niya. Kanina talagang totaling walang hazard, kundi yung mismong dashboard lang yung nag-hazard sa indicator. At kung mapapansin nyo, yung kanyang panel board hindi na rin nawawala at hindi na rin nagbi-blink. So yun lang mga katropa yung gagawin natin kung sakaling naka-encounter kayo ng ganitong klaseng problema. At least alam nyo na mga katropa yung basic na gagawin nyo para hindi na lumayo yung problema or hindi na kayo mahirapan kung paano isolve yung ganitong klaseng problema ng ating motor o ng motor ng ating customer. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana marami kayo natutunan tuwing nanonood kayo ng ating video, magamit nyo sa inyong panghanap buhay o magamit nyo sa inyong pagdi-DIY. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwawiring.